Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, mga kapuki! Recitation of the day. Anong meaning ng puki sa India? <laughs> Comment down below kung na-miss niyo ako. Na-miss niyo ako, no? Na-miss niyo chismis, no? Marami akong chichika sa inyo ngayong araw, guys. Gusto niyo mga 20 minutes chikan. So, ngayon ng araw, guys, ay Raksha Bandhan. Ang Raksha Bandhan, guys, ito ay ang symbol ng pagmamahal ng ate sa mga kapatid niyang lalaki. So, kung wala namang ate, mga pinsan na babae ang gagawa nito. So, this time nga, dahil hindi makauwi ang ate ni Adi dito, ay si Mami ang gagawa ng Raksha Bandhan sa kanila. Ang Raksha Bandhan nga ay tatalian sila ng Rakhi, yung parang bracelet na pula, guys, or iba-ibang kulay na ano na parang sinulid, guys. Ito ay simbolo ng pagmamahal ng kapatid na babae sa mga kapatid niyang lalaki. At in return, ang ipapangako ng mga kapatid na lalaki ay poprotektahan nila ang kapatid nilang babae. Ganun yun, guys. Kaya dito, guys, sobrang tindi ng pagmamahal nila sa mga kapatid nilang babae. Mapapansin niyo yan, guys, dahil imagine niyo, guys, si Adi ay nakangako na, alam niyo na, ipapakasal niya muna ang ate niya bago niya unahin ang sarili niya. Yun yung naging promise niya sa ate niya. Siguro habang lumalaki sila, ganun sila pinalaki, na kailangan maipakasal muna yung ate niya. Tignan yung kuya ni Adi. Siya naman, sinakripisyo niya na yung kapatid muna na babae ang magpakasal dahil kulang sa budget, 'di ba? Kaya ngayon, guys, 30 plus na siya, di pa siya nag-aasawa dahil nga inuna nilang makapag-asawa yung kapatid nilang babae. At alam niyo naman na hindi basta-basta kinasal ang ate ni Adi. Ay maraming pinabaon na ginto, tapos ang daming pinabaon na appliances, at laki ng ginastos sa kasal, guys. Dahil yan ang pangako ng dalawang magkapatid na to. So since si Afi at Adu ay walang kapatid na babae, ang kanilang buwa or yung tita nila, yung ate ni Adi, ang gagawa din sa kanila niyan. Tapos in return, guys, ngayon sa modern life, pag binigyan ka daw ng Rakhi, ay bibigyan mo ng pera or gift yung kapatid mong babae. Ganun, parang ganun, guys. Parang patwitams, ganun. Ang sweet, 'di ba? Ganyan din naman ako, guys, ha. Kami pinalaki rin kami na ganyan. Yung poprotektahan mo muna yung mga kapatid mo, ganyan. Kasi ako, guys, nung namatay yung nanay ko, talagang ang pinakahuling bilin niya sa akin ay huwag kong pabayaan yung mga kapatid ko. And alam niyo ba, guys, ano, this year, fourth year na kasi yung bunso namin, guys. So lahat kami nakatapos na. And I'm so proud of myself. Hindi lang myself, guys, kasi ang nangyari sa akin, tinulungan ko yung kapatid kong sumunod sa akin, si Tita Ina, makatapos. Although tinulungan kami mga tito ko, pero yung huli na, guys, ako na yung tumulong sa kapatid ko para makatapos. Tapos ngayon, yung kapatid ko babae, si Tita Ina, pinapaaral niya naman yung bunso namin. Ganun, guys, para salit-salit kami. Tapos guys, yung bunso namin, papaaralin niya naman yung pamangkin namin. Ganun, guys, para tulong-tulong kami lahat kami makatapos. Kasi syempre pangako namin sa nanay namin na Hindi namin pababayaan ng isa't isa. Hindi namin pababayaan na mapariwara, ganyan guys. Kaya sobrang protective kami magkakapatid sa isa't isa. Parang sila Aditya din. Sila Aditya lang, sa kanila, ang naging pangako nga nila ay maipakasal yung ate nila. Kaya kami guys, sobrang nag-click kami ni Adi kasi parehas kami ng ano sa buhay. Alam niyo yun guys, yung hindi namin responsibilidad yung pamilya namin, hindi namin sila responsibilidad yung mga kapatid namin, pero we still do. Alam niyo yun, kaya yung walang issue kung sa amin dalawa, kung binigyan niya ng milyon yung kapatid niya or kung pinapaaral ko yung kapatid ko, walang issue sa amin sa isa't isa kasi gets namin. Naniniwala kasi kami guys na kahit hindi namin responsibilidad yung pamilya namin, lalo na mag-asawa na kami, ay alam niyo yun guys, parang yung Diyos ang makakita. Parang alam niyo yun guys, at ay alam naman namin yung pamilya namin, yung tumulong sa amin para rin makarating kung nasaan kami ngayon. Pero kung nakasubaybay ka, alam mo na kahit na yung dati pa namin buhay guys, kahit hirap na hirap kami ni Adi noon, kaya kami hirap na hirap talaga dahil inuuna namin yung pamilya namin. Kaya nga kami, di ba, poor economy couple. Pero alam niyo ba guys, pagka minsan lang naisip ko, kung di kami tumulong sa mga pamilya namin, siguro napakayaman namin ni Aditya ngayon as couple. As in, sobrang yaman namin talaga guys. Yung dami namin naipon, ganun guys. Pero alam niyo yun, pero iba pa rin yung fulfillment na hindi kayo yung naging makasarili, ganyan. Kaya kayong mga kabataan, hindi niyo responsibilidad ang magulang niyo. Pero iba ang fulfillment pagka nakatulong kayo at na, alam niyo yun, na ibalik niyo sa magulang niyo. Yes, hindi niyo responsibilidad, nakikita kayo sa social media eh. Pero tandaan niyo, hindi masaya ang umangat ka, hindi masaya ang mag-enjoy ka sa buhay. Tas ang makikita mo yung pamilya mo naghihirap. Kasi hindi mo sila responsibilidad, di ba? Happy ka na nakukuha mo yung gusto mo, pero yung titignan mo sila na hindi sila na okay, hindi ka magiging masaya sa buhay. Ewan ko lang kung parehas tayo. Kasi kami ganyan kami ni Aditya eh. Kaya pag nagta-travel kami guys, di ba, minsan sinasama namin yung pamilya namin. Tapos this time nga guys, pupunta kami ng Hong Kong, di ba? Finally guys, afford ko na guys. Na-afford ko. Kaka-chismis ko sa inyo. Na dalhin yung buong pamilya ko sa Hong Kong. Ganun guys. Yung tatay ko, first time makakasakay ng eroplano. And sobrang laking fulfillment sa akin yun. Pero guys, kasi, iniisip ko, this year kasi, sabi ko, starting next year, mag-umpisa na kasi kami ni Adi na kami naman guys. Yun naman yung iniisip namin next year kasi guys. Kami naman, yung pamilya naman namin yung uunahin namin. Kaya sabi ko, bago ako dumating sa point na sarili ko na yung iisipin ko, ay ano, ipaparanas ko sa tatay ko yung sumakay ng eroplano. Ganun guys, yun yung naisip ko. Pero hindi totally na magsasarili na kami ni Aditya. It's just that, meron na kaming mga malaking dreams para sa sarili namin, para sa pamilya namin. Kasi di ba ngayon, laging katulad ng bahay sa Deca, maliit lang muna yung bahay namin sa Deca kasi ano eh, kailangan namin suportahan eh. Pero next year guys, mag-umpisa na kami na malaking dream para sa amin guys. Yung parang alam niyo yun guys, Kami naman, parang ganun. Pero hindi totally kami naman kasi syempre hindi ko naman pababayaan yung tatay ko din, guys. Di rin naman pababayaan ni Aditya yung magulang niya. So, alam niyo naman, di ba? Only breadwinners can relate. At pabilis nga lang, guys, yung Rakhi nila. Nagtali-tali lang sila, guys. Tapos, ano, ang tawag dito, ako naglinis ako ng bote, naglaba ng mga panty ko, naligo ako. Hindi na ako naligo kasi sila lang naman kailangan maligo. Ako kasi, guys, hindi naman ako kasali doon kasi hindi ko naman pwedeng lagyan sila Ado kasi wala lang, hindi ako pwede. Si Mami daw, basta yun. Tapos ano guys, pupunta kami sa mall. Kailangan ko mamili ng mga kurti kasi pupunta kami doon sa hacienda ng tatay ni Aditya. <laughs> Hacienda. Doon sa kanilang, sa sural ni Mami or yung in-laws house ni Mami. Dito ko na ichichismis sa vlog na to yung mga chismis about doon na mga nalalaman ko kasi yung next vlog na yon ay about na doon sa probinsya. Ganun guys, hindi ko sa pwedeng samahan ng chismis yun. Alam niyo kung bakit nanonood yung mga kamag-anak. <laughs> Ikalma ang mga daliri dahil yari tayo sa biyanan ko, guys. Ako'y chinismisan niya lang at chinichismisan ko kayo para may idea kayo paano nga ba yung family setup sa India, guys. At bakit nga ba sila wala silang mga relatives dito sa bahay nila or malayo kami sa mga relatives? Kasi usually dito sa India kailangan magkakasama yan mga magsi-sister-in-law or si mami tsaka yung mga sister-in-law niya or mother-in-law niya. Pero bakit nga ba kami nakahiwalay? Para mas magets nyo yung naging setup at kung bakit ano sila mami, si mami anak mayaman yan, yung tatay ni Adi anak mayaman. Bakit nga ba sila Adi hindi naging anak mayaman? So ito nga pupuntahan namin sa probinsya, guys, ay ang bahay ng magulang ng tatay ni Adi. So ang tatay ni Adi, guys, ang panganay sa lahat ng magkakapatid. So meron silang tatlong lalaki na magkakapatid, guys. So meaning yung mga lupain ng magulang nila ay mapupunta talaga sa tatay ni Aditya. And since siya ang panganay, siya dapat ang magmamanage noon. Pero ang tatay kasi ni Aditya, guys, ay tinalikuran nga yun. At kasi nga guys, gusto niya, ayaw niyang maging farmer, guys. Wala namang masama sa pagiging farmer, pero gusto niyang maiba yung landas ng buhay niya. Kumbaga guys, nung unang-unang panahon guys, meron silang chance na, alam niyo yun, magbuhay mayaman, may sarili silang lupa, mag-aani lang sila sa farm, ganyan guys. Pero ang tatay ni Aditya guys ay tinalikuran yun dahil nga nakatapos siya ng pag-aaral. Ang gusto niya talaga guys ay magtrabaho sa bangko. Pero dahil sobrang taas nga ng competition dito sa India para makapagtrabaho sa bangko ay hindi nga natupad yung pangarap niya na yun. Kaya ang ate ni Aditya ang pinilit niya guys na makapasok sa bangko. Naalala ko pa nga guys, nung bago pa lang kami, wala pang trabaho yung ate ni Aditya, kakagraduate lang guys. Umiiyak yun kasi guys, lagi siyang pinapagalitan ng tatay niya at pinipilit siya na makapasa. Kasi every time na bumabagsak siya, ilang beses din siya bumagsak sa exam guys, at hindi napili sa mga interview sa mga bangko.
At ang nagagalit palagi ang tatay kasi nga yung tatay, siya yung may gusto nun. Pero yung ate yung pinipilit niya. Pero ngayon guys, ay I think manager na siya ng bangko. Kaya tuwang-tuwa yung tatay niya. Tapos nga guys, ang nakwento sa akin ng biyenan ko, kaya daw siya umalis, pinilit niya rin na umalis doon sa bahay na pupuntahan namin guys, doon sa bahay ng kanyang biyenan at mga hipag, ay dahil daw hindi maganda yung trato sa kanya. Naalala ko nga, sabi niya sa akin dati guys, huwag kang matakot sa akin kasi ano, yung bago-bago pa lang ako, hindi kita ituturing na ibang tao, ituturing kitang parang anak kasi alam ko yung feeling na yung biyenan mo sinasalbahe ka kasi ako sinasalbahe ako ng biyenan ko. Sabi niya sa akin yun. And alam niyo ba guys, nagme-make sense sa akin na oo nga, baka grabe yung buhay ni mami noon doon sa buhay ng mga in-laws niya. Alam niyo kung bakit? Kasi naalala niyo ba yung kasal ng ate ni Adi? Ay, dito pala kami bumili ako charger. Hindi ako bumili ng iPad. So ayun nga guys, naalala niyo ba guys, nung kasal nung ate ni Adi? Naalala niyo yung kinuwento ko sa inyo nung gabi na, 'di ba? Since 24 hours nga ako nagbiyahe, late na ako dumating nung kasal. Nakatulog ako, 'di ba? Tas galit na galit yung mga tita ni Aditya. Yung mga tita na yun guys ay ang mga kapatid ng tatay ni Aditya na ano, mga hipag ni Mami. So sa akin, yung kwento sa akin ni Mami nung unang panahon, nag-make sense kasi sabi ko, ala, sobrang traditional pala ng pamilya ng tatay ni Aditya. Tapos guys, sobrang masungit sila, tsaka sobrang mapagpuna sila. Ako guys, hindi naman nila ako hipag ah. Ako ay foreigner dito pero pinagsabihan ako. Pero imagine niyo na lang nung panahon ni Mami dati. Kaya pala guys, ano, sabi ni Mami, bale na maghirap tayo sa ibang ano, sa ibang syudad, sa ibang probinsya. Ayaw niya lang daw talaga tumira kasama yung mga hipag niya. <laughs> Kaya guys, 'di ba? Sobrang close kami. Kasi ano, ganun din siya, ayaw niya ng ano guys, ayaw niya rin ng papaapi siya. Parang iisa talaga ugali namin guys. Kaya ngayon guys, ay babalik kami doon kung saan dapat nakatira sila Aditya. Parang yung lugar na yun guys ay mangyayari parang si Ado at Afi. Bahay namin to sa India, di ba may parte sila, pero hindi naman sila dito nakatira. Same kila Adi, bahay yun ng tatay nila pero hindi sila doon nakatira kasi parang si Aditya, mas pinili niya yung mas maginhawang buhay or mas modern na buhay kaysa doon sa pagiging farmer. Ganun yung nangyari sa tatay ni Aditya. So, ang mga punto ko dito sa mga, tawag dito, sa mga bashers ko guys, don't judge a book by its cover. <laughs> Lalo na sa mga Indiano, katulad ng pamilya ni Aditya, masyado silang ano guys, anong tawag din guys, mapagmalaki. Hindi sila mapagmalaki. I mean, alam niyo yung good term para sa mapagmalaki? Comment down below guys. Yung parang gusto nila tumayo sariling paa nila, ganun guys. Pero kung tutuusin, mayaman talaga sila dapat. Pero yun nga, pinili nila yung modern life. And tignan niyo naman guys, kung hindi pinili nung unang panahon, kung hindi nagmatigas yung tatay ni Aditya, kung pinili niya maging farmer, yun, syempre siya panganay, di ba? Kung pinili niya yung maging farmer guys, Hindi mag-iiba yung takbo ng buhay nila. I mean, tignan niyo sila Aditya. Nakatapos sila, ganyan. Tapos, ano, kung anong gusto nilang gawin sa buhay, yun yung nangyayari. Kasi guys, kung sila Aditya, yung tatay niya hindi umalis noon, tas doon sila nakatira, sigurado sila Aditya, kahit nakatapos sila, ay pipilit na maging farmer sila. Which is, I don't think magiging farmer si Aditya ngayon <laughs> kasi gusto niya talaga ng modern life, 'di ba? Tapos yung syempre alam niyo naman iba ang responsibilidad ng mga farmer. Although maraming mga farmer dito na anak mayaman talaga guys, yung atake nagagawa, yung nakakapag-travel travel din. Pero iba pa rin guys, yung nagagawa mo yung profession na gusto mo. At yun siguro ang pinopoint out ng tatay ni Aditya. Gets nyo? So tinatanong ko nga si Aditya, sabi ko, what if gusto natin tumira doon? Magpatayo tayo ng bahay. Sabi niya, pwedeng pwede tayo magpatayo ng bahay doon. Pero ayaw na nga doon ng tatay niya doon sa lugar na yun. Kasi nga guys, ang maghipag, hindi nagkakasundo guys. Minsan naririnig ko nga tumatawag daw yung mga hipag ni Mami. Tapos si Mami daw minsan pinapasagot ng tatay ni Aditya kasi ayaw niya nakausap yung mga kapatid niya. <laughs> Ay sinasabi daw, ayokong kausap tong ano, naririnig niya daw guys. Ayokong kausap yan, ano si Mami, sabi. Ayaw daw kausap yung biyanan ko kasi daw ang gusto nilang kausap yung kapatid nila. Eh yung kapatid nila ayaw sila kausap. Ganun guys. <laughs> Hindi sila magkasundo, kaya ayaw din ni Mami na tumira doon. Pero nga this time guys, ito ay parang ano din, ito yung pinaka bahay nila Aditya. So as daughter-in-law ng pamilya guys, dapat doon ako unang dadating, di ba guys? Doon ako titira kasi ako ang unang daughter-in-law ng pamilya na to. Kaya lang nga guys, hindi sila doon tumira. So dapat, ano pa din, as a respect sa mga elders, kailangan pumunta ako doon sa sasural or sa in-laws house. Pero ilang years na kami, nakadalawang anak na kami, hindi pa ako nakakapunta doon. Ang kadahilanan nga guys ay sobrang arte ko at ayoko nang naiinitan. <laughs> Ano guys, kasi doon, hindi siya malinis guys. I mean, makikita niyo naman yun guys. Inaano nila ako na hindi malinis, baka matutulog kami sa lapag, ganun, baka walang electric pan, baka walang internet guys. Kaya hindi nila ako dinadala pa noon kasi ang arte-arte ko talaga noon dito guys. Tsaka hindi pa ako nakakakain ng Indian food noon. So mahirap sa kanila na sabihin dun sa mga hipag ni mami na ipagluto ako ng ibang pagkain. Gets nyo? Kaya natagalan yung pagpunta ko dun kasi tinetraining muna ako ng biyanan ko. <laughs> Kasi alam nga ni mami na yung mga hipag niya hindi katulad niya na open-minded na pag halimbawa hindi ako kumain ng Indian food, okay lang sa kanila, magluluto sila ibang pagkain. That time guys, ha, ngayon kumakain na ako. Kaya hindi ako dinadala ni mami doon. Tsaka halimbawa, yung mga kilos ko, papagalitan daw talaga ako doon guys. Hindi katulad niya na open-minded siya, foreigner siya, ganun. Kaya ang tagal kong hindi nagpunta doon, iniiwasan talaga namin yung usapan na pagpunta doon. Pero sabi ko kay mami, this time I'm ready. I'm ready to face them, ganun. <laughs> Kaya guys, kinakabahan ako. Kaya namili talaga ako ng mga kurtina, ng mga susuotin ko doon. Kasi nga, hindi po pwede na ano tayo doon, modern-modern. Kailangan traditional tayo doon at kailangan ganda-gandahan tayo.
Ayun din yung pamilya na nagsabi na ano, mag-aasawa na nga lang daw ng foreigner si Aditya, hindi pa maganda. <laughs> At ito rin yung pamilya, guys, na mayroong mga foreigner, mga ano, Indian na galing sa Dubai na nung unang dating ko, ay hindi pa nila ako nakikita, guys. Yung sinabi pa lang na Pilipina yung jowa ni Aditya. Ang tanong agad, eh DH ba siya? Kasi nga galing Dubai yung Indian na yun na mga pinsan ni Adi. Alam, akala nila guys, pag Pilipina, DH talaga agad. So, <laughs> ganun talaga yung comment. So, imagine niyo na lang guys, na pupunta kami this time. Eh, sobrang, nako. Nako guys, kailangan ko talagang kumilos ng maayos talaga. Kasi kung hindi talaga, ay nako. Mga ilang araw kami doon guys. Halos one week kami doon mag stay. So imagine niyo yung magiging buhay ko. Kaya ako yung nire-ready ko talaga ang sarili ko talaga pag haharapin ko na sila. At nakakatakot guys. Alam niyo, pinapagalitan nila ako nung kasal ni Adi guys. Harap-harapan ako pinapagalitan guys. Talaga. As in. Tas madadamay pa si mami pag pinapagalitan ako guys. Sasabihin, sabihan mo nga yung daughter-in-law mo, ganyan-ganyan guys. Ganun talaga. So abangan niyo yung magiging buhay ko doon guys sa probinsya. <laughs> Buti na lang talaga guys, hindi sila tumuloy tumira doon. Kasi kung nagkataon, baka ano, baka hindi ko kayanin yung pagtira dito sa India. Kasi ngayon guys, since may sarili kaming bahay, malayo kami sa mga relatives guys, walang nangingialam sa akin, di ba nagsasando-sando ako, ganun. Tsaka yung biyanan ko sobrang bait. Eh imagine niyo, biyanan ko sobrang bait. Tapos doon kami nakatira. <laughs> Ay naku. Mape-pressure din si mami, talagang bubungangaan ako. Kasi mostly dito guys, ang mga biyanan, nadadala yan sa mga ano, sa mga chika-chika, mga sulsol, ganun guys. Kaya hindi mo rin maiiwasan talaga si mami kung masusulsulan siya, kung doon kami nakatira. Kaya buti na lang talaga. Good luck talaga sa atin pag uwi natin ng probinsya. <laughs> Abangan niyo yung mga vlog ko doon. Pero sabi, in-inform naman sila na nag-vlog ako guys. So, sabi nga nila, papuntahin mo para ma-video niya yung buhay natin dito guys. Doon kasi guys, ano baka paglinisin nila ako ng kalabaw, ng baka, or mga kulungan ng baboy, ay ng mga kambing. Ganun daw magiging buhay doon, ginagawa ng mga babae. Or magpagatas ako ng baka sa umaga. Ganun talaga guys. So imagine niyo ang arte ko at yung arte ng anak ko. Ako talaga. <laughs> Talaga, talaga, talaga. So, kung nakaabot ka dito, ano nangyari sa video? Chismis pinakinggan mo, be. Hindi ka nanood. <laughs> So, naglaro na naman si Ado, guys. Nakita niyo ba naglaro si Ado? Tapos, umuwi din kami, guys, agad. Siyempre, parang 2 weeks na kaming di lumalabas ng bahay, guys. Kaya, ano, alam niyo yun, wala rin akong vlog kasi nakakatamad sa bahay, paulit-ulit lang. Tapos, ayan, nilabas namin si Ado para makapaglaro. Ay, sobrang tuwang-tuwa yan bata na yan, guys. Tapos, binili namin siya ng mga laruan. Pati si Happy, binili namin ng, eto nung laruan, guys, para hindi siya magtampo. <laughs> Tapos, ayan, busy na naman si Ado. Tapos, sa gabi, guys, kumain kami na ito kasi nagutom kami ni Adi kasi ang kinain lang namin sa labas ay burger. Tapos, ngayon nga, guys, lalabas na naman kami ulit. Tapos, ito, Chika-chika kami ni Andy, may pinag-uusapan kami niyan. Ako yung nasuntok kasi ako ng dentist. Na, <laughs> ang bigat ng kamay, kinukwento ko sa kanya kasi may singaw ako. Kasi pag suntok, guys, pumutok yung nguso ko. Tapos guys, ano, ayan, ano na siya ngayon, nagsingaw na siya ngayon, ang sakit talaga. Di ko alam kung mabigat yung kamay niya, masyadong nakatulis yung nguso ko. <laughs> So, happy na ba kayo? So, like, comment, share. Basta, abangan niyo yung mga vlog ko sa village, guys. Good luck kay Elena. Comment down below.